Laro si Winter, oh.
At pag-asa. At nagagalak tayo sapagkat alam naman natin, ang Diyos ay lagi lang nandyan.
Yung kanyang, yan.
Kahit dumadaan ang pagdiriwang ng Kapaskuhan, nananatili pa rin ang pag-ibig ng Diyos sa atin.
Si Winter po yan.
Ang kapayapaan ay laging ibinibigay ng Diyos. At higit sa lahat, yung pag-asa na tayo makasampalataya sa Kanya.
Lalaki yan, lalaki.
Kaya napakapalad natin, mga kapatid ko, na kung tayo'y tumutupad ng Kanyang mga utos at nananatili tayo sa Kanyang pag-ibig, ano ang promise ng Panginoon? Ano man ang inyong hilingin ay gagawin sa inyo. Kaya sa umagang ito, salamat. Muli tayo makakapanalangin. At sa ating pananalangin, ito pala ay bunga ng pagmamahal ng Diyos sa atin.
Kahit siyang mag-isa, nilalaro niya yung kanyang laruan, yung titer.
Na ano man ang ating ilalapit sa Kanya, pwede tayong regaluhan ng